Nagklase mi tapos
Klase mi tungod late mi, wala mi
hindi kami nakasali kasi late kami.
Gapaha jud na ako. Mata, mata, mata.
Na-late kami kaya hindi kami nakasali sa activity nila ngayon.
Late kasi. Late kasi kami. Yung sayang yung point sa activity. Tingnan mo yung nasa likod. I heart, mag-go I heart sa kanila. Sa ano nila.
Center of Curvature.
Gugma pa more. Akin si Baba. Ako. Dili ka.
Ay, don't forget to like our page sa Facebook.
Friendly man kami.
Just search, For CeThaNeLa Girls. Thank you.